Hello mga Papa, what's up? Kaconvoy King FafaBench is back! <laughs> Ayan, nandito tayo mga Papa sa Sweden, ano? Papasok tayo ngayon sa isa sa pinakamagandang tunnel dito sa Europe. Ayan, makikita din po yan sa Stockholm, Sweden. Ayan, yan ang unang tunnel niya. Medyo maikli lang po siya, pero sa unahan niyan, merong isang tunnel pa na napakaganda. Ayan, pakikita ko po yan sa inyo. Chiring! Ayan, yung pong mga tunnel dito eh, ang ibabaw po niyan mga buildings, mga kabahayan, mga city. Yan po yung mga kalimitang mga tunnel dito sa Europe. Yung iba naman, lalo sa Norway, sa Italy, mga bundok po yun binubutas nila. Ganon kalulupit sila dito gumawa ng road tunnel. Chiring ulit! Stockholm. Ayan mga papa, no? Papasok na tayo ng city. City ng Stockholm. Ang Stockholm, Sweden. Stockholm po ay siya yung um, capital city ng Sweden. Yan yung kanilang capital ng Sweden ay city. Ayan. Sa unahan po niyan, meron ulit tunnel. Ayan. Ang ibabaw po niyan ay city. City ng Sweden. Ayan na, papasok na po tayo sa tunnel. Puro po mga buildings ang ibabaw niya. Mga establishment, mga kabahayan. Ayan, ang gaganda ng mga tunnel dito. Mapapawaw ka na lang yan. Ang ganda. Hindi lang yan. Meron pang mas maganda dyan. Ayan. Ayan. Bumulusok tayo ng uh, seven degrees pababa. Tapos, ngayon paahon naman tayo. Palabas na ulit. Meron pa yan sa unahan mga papa na napakaganda. Ayan.
Tadam! Dito naman ay tulay. Change lane tayo. Ayan. Dito lang tayo sa gitna. Sa pangatlo, dahil sa unahan, mag-i-end na siya. Ayun. End of lane na. Dito sa Stockholm, Sweden, matataas din yung kanilang mga buildings, mga papa. No? Ayan. Kasi itong dinadaanan natin, eh ano siya, um, flyover. Ayan. Yung kalsada na to, katapat siya ng mga buildings. Hmm. Para siyang skyway. Parang skyway sa atin na paligid yung mga buildings. Maganda tong city ng Stockholm. Stockholm, Sweden. Maganda siya. Ayan, tunnel ulit. Yung taas niya, mga kabahayan, mga buildings, mga tenement yan sa taas niya. Ang ganda, no? Pero maiksi lang siya. Meron pa doong pinakamaganda. Marami siyang sanga-sanga. <laughs> Yung tunnel na kasunod nito, ng tunnel na to, eh, sanga-sanga siyang tunnel ang pupuntahan natin. Ayan na mga fafa, papasok na tayo sa tunnel. Makulay yung loob ng tunnel na to. Makulay. Ayun, traffic market. Ah, traffic ah. Merong, ano, merong advance na information. Ma-traffic daw sa loob ng tunnel. Ah, okay lang naman. Hindi naman masyado. Ayan, papasok na tayo sa magandang tunnel na to. Ayan na, nasa loob na tayo. Ganda, oh. Mukha na pa lang ng tunnel, ang ganda na.
Ayan, ito po yung tunnel na maraming exit. Ayan. Kaso medyo matraffic nga sa ilalim. Meron siyang advance information doon sa bago pumasok eh. Matraffic daw. Pero napakaganda ng tunnel na ito mga papa. Isa ito sa pinakamagandang tunnel, road tunnel dito sa Europe. Ayan. Ang ibabaw nito, uh, mga ano na, mga buildings, mga malalaking buildings, mga matataas na buildings, mga kabahayan, tapos meron ding mga bato-batong bundok ang ibabaw nito. Tapos yung isa naman dun sa unahan, medyo lulusong tayo pa ilalim, ano naman yun siya, um, malaking ilog. Malaking ilog siya, itinawid lang yung tunnel doon sa ilog, yung parang Pasig River na ilog. <laughs> Ayan, may exit pa eh, no? Ganda. Napakaliwanag ng tunnel nila rito. Hindi kagaya sa ibang mga tunnel na ilaw lang ng sasakyan ang nagpapaliwanag. Dito makulay. Ayan, lulusong na tayo. Ang ibabaw nito ay ilog. Ilog na po ang mga ibabaw nito. Haba ng lusong. Dito tayo sa kanan kasi i-exit tayo doon sa unahan. Road seventy-three tayo. Road seventy-three. Sundan mo lang yung sign direction. Ayan. Dito lang tayo sa pwestong to kasi Road seventy-three ang tatahakin natin. Papuntang Nynäshamn. Ayan, may exitan pa. Ang ganda ng tunnel. Makulay. Uh, para siyang ginto. Yung haligi niya parang ginto. <laughs> I-exit din tayo. Yung kadiretsuhan nun sa bandang kaliwa, mahaba pa yan kasi may dagat pa yun siyang susuungin doon eh. Papuntang pier. Eh tayo kasi exit na tayo rito. Ayan, makulay yung tunnel niya. Ayan oh. Tapos may arko-arko pa. Oh. Ang ganda. Oh, ganda. Ay, excuse me po. <laughs> Mm. Ayan, ngayon naman kakaliwa tayo. Kasi ayan yung Road seventy-three sa kaliwang side. Ayan. Ang haba ng tunnel niya. Patak siya ng kulang-kulang five minutes. Ilang kilometro kaya yun? Kasi yung naibabaw nun, kabahayan, building, ilog, dagat, bato-bato. <laughs> Ayan, palabas na tayo mga papa. Tara! Stockholm, Sweden. Yehey. So yun lang mga papa. Pinakita ko lang sa inyo yung isa sa pinakamagandang tunnel dito sa Europe. Ayan, hindi lang po yan dito sa Europe. Napakarami pang mga gandang tunnel dito sa Europe. Lalo sa Norway, nandun yung mahabang tunnel. twenty-five kilometers, makulay din siya. At meron din siyang mga parking ng mga sasakyan sa loob. Napakahaba ng tunnel na yun. So yun lang mga papa, no? Uh, salamat sa support. Uh, shout out na lang sa lahat. Uh, next video natin, mag shout out tayo. <laughs> Mag mega love shout out tayo. So thank you mga papa. God bless.